Silang dalawa.
Oh.
Kaya kaya yan.
Go!
Wala ma'am. Teka lang kayo.
Bye-bye! Enjoy!
<laughs> Nangangatog si General.
Ah?
Nangangatog. Hamster wing sir. Babike. Inauna ko muna yung bike. Baka pag nag-hamster, hindi na makapag-bike eh. Ayun, ma ano, mabigat-bigat na pedalan nyo, no? Nasa gitna na sila eh. Ba?
Busy pa to, tay. Mamaya na kami kainin.
Alam ko. Mga M L na eh. Code M lang ulit ako eh. Back to code M ako.
Ah, tapos babalik pa pala sila, ano?
Oo. Oh, matagal din, no? Oh, mabagal lang sila eh. Eh, dapat mabagal lang tayo. Sulit yung ano, view doon. Pinaliit mo na.
Pina, oo, ayan na.
Ito na yung dalawa. Ahon na yung dalawa.
Uh, i-stop ko na muna.